Hi guys, this is Greeny Thumb and ngayon guys mag uh, ano ako guys, magtatanim. So ito guys, yung kinuha ko guys ng mga plants sa uh, aming ano ba, kapitbahay. Yan guys, no, hiningi ko yun doon. May sari-sari ako guys na mga tanim guys. Itanim ko dito guys. Ito guys ay ang isang uri ng Vietnam rose. Yan, ito guys ay pothos. Yan guys, so yan at tsaka ito guys, no. So aking guys ito itanim para mapadami ko sila. Ang ganda nito bala guys. Yan. So tara na guys, samahan nyo ako sa aking pagtatanim. Ito yan guys, ang aking mga ititan itatanim guys, no. Yan. So, pinanggupit-gupit ko na sila guys para mas madali sa akin na magtanim ba. Magtusok-tusok na lang. <laughs> Yan guys. So, yan. So, yan guys. So, tinanim ko yung aming, ano, yung Vietnam rose guys, no. So, hoping na mabubuhay siya guys, no. I-update na lang kayo guys. Guys, dyan ko guys sila <clears throat> itinanim guys. So, dyan ko sila itinanim guys. Yan. Yan. Ang Vietnam rose guys. Yan. At saka, ito po guys. Yan guys.